Punta lang kayo dito kay Boss Trymo.
<laughs> Boss, thank you.
Okay.
So natapos din yung alignment natin kahapon katremo na hindi natin kinaya kahapon, natapos na din natin. So ito yung dating ano kasi na-align na natin to, pero ang sisi-, sinunod kasi natin dati itong side wheel. So itong side wheel naman niya ay napakalikod naman kasi talaga. Ngayon sinunod na namin yun nung unang alignment namin. Yun nga, sabi ko nga na talagang hindi dapat ganon. Itong alignment na to katremo ano, na-align na to dati kaya lang sana gagalawin namin dapat itong side wheel. Ililipat sana namin to dati dito. Ngayon, hindi na namin naituloy na ilipat. Kumbaga ito na lang yung sinunod. So okay naman yung wala siyang laman. Kahit nga bitawan mo yung manobela, magaan. Kaya lang, nung nagkarga siya ng marami, doon niya na naramdaman na mabigat. Kasi nga, itong telescopic naman ang nagano doon na kumbaga malambot yung telescopic, sumubsob na siya, so yung bigat, napunta lang sa harapan. Kaya bumigat na siya, hindi useless, wala siyang makakarga, hindi naman pwedeng laging walang laman. Kaya dapat baguhin talaga. So ito ngayon, binalik sa atin. At tayo naman, syempre may warranty tayo, nagbibigay tayo ng warranty. Tsaka hindi naman tayo perfecto para naman sabihin natin na okay na. So ito nga, tutuloy na namin yung dati na plano namin. So iabante na natin tong side wheel. Sobra talaga kasing likod ng side wheel nito. Kasi ang pinaka-maximum lang natin na sukat ay thirty-three. thirty-three lang po ang pinaka-maximum na sukat natin. Ayan o. thirty-three lang dapat yan. Ngayon napunta na siya sa thirty-eight. So, ay hindi lang. O, thirty-eight point five. So, five inches na yung sinubra. So ito, wala tayong magagawa kundi baklasin at ilipat natin dito. So yun. Shoutout po Lawrence Sampiano po ng Olongapo City. Maraming maraming salamat po idol sa suporta. So advice ko lang po sa mga nagpapagawa, nagpapa-align. Hanapin niyo po yung mga gawaan na nagbibigay po ng warranty. Yung legit po talaga na warranty. Katulad po namin dito, pag po nagbigay po kami ng warranty, pag bumalik po yung customer, hanggat clear po yung sitwasyon, halimbawa na nasagi siya, mabuvoid po talaga yung warranty. Pero kapag po okay naman po at reasonable pa naman po na pasok sa warranty natin ay inaayos po talaga natin yan. Anytime naman po na bumalik yung customer natin na nabigyan natin ng warranty, basta po maluwag yung oras po natin ay agad-agad po natin siyang ginagawa. Pero kung may pagkakataon naman po kasi talaga na may mga hinabol tayong mga pagawa, mga rush, ay nagbibigay na lang po tayo ng schedule either kinabukasan po or bukas makalawa, ganun po tayo. So dito nga po ay inumpisa na natin siyang tanggalin. So ang ginamit nga lang natin pang-cutting dito ay welding na lang. Tinaas na rin natin yung amperahe ng welding para naman makating natin yung bakal. Kasi nga pag naman cutting this o kaya angle grinder ang ginamit natin dyan, ay hindi natin makakating yung mga nasa loob-looban. So nag-decide tayo na welding na lang yung pang-cutting talaga natin dyan. Sa bagay, kung i- i-compare lang naman natin yung pag-align natin noong una dito katry mo, ay hamak na mas mabilis naman na itong gagawin natin dahil nandyan na yung sukat, kompleto na yung sukat natin dyan. Kumbaga maglilipat na lang tayo ng mga pwestuhan ng mga pangilalim. So dito nga ay buo na natin siyang tinanggal. Ililipat lang naman natin yan at i-welding na rin natin. So mas mabilis na lang talaga siya na proseso. Hindi na natin nakuhanan yung pagbalik natin doon sa pangilalim katry mo. So ipapaliwanag ko na lang. So natapos din yung alignment natin kahapon katry mo na hindi natin kinaya kahapon. Natapos na din natin. So ito yung dating ano kasi nalay na natin to, pero ang sinunod kasi natin dati itong side wheel. So itong side wheel naman niya, napakalikod naman kasi talaga. Ngayon sinunod na namin yun nung unang alignment namin. Yun nga, sabi ko nga na talagang hindi dapat ganon. Kaya ito nga, uh, bumalik sa atin dahil nung kinarga nila mabigat nga, may kabig nga daw. At dahil nga may warranty tayo, so hindi naman natin pwedeng hindi na gawin. So ito, kung nakikita nyo to sa ilalim, ito yung gulong ha, ito yung lalagyan ng gulong dati. Ayan o, kung nakikita nyo yan, itong parte na to. Hmm. Mayroong ano dito. Ito to. Ito. Ito, ito yung dati yung nakalagay yung ito. Yung tapat nito. So in advance natin yan, almost nasa five inches yung in advance. So napakalaki nga talaga. Tapos ito naman, ito na lang. Ito dati, Ito, nandito dati. So, na-advance din yan. Siyempre, na-advance yung sidewheel natin. Na-advance din tayo ng konti dito. So, yun, inayos na rin natin. Sukat, okay na rin. So, hopefully sana ngayon okay na kahit na magkargaan. So, susubukan natin. At nang kukunin at titistingin na lang sana katry mo ay may bago pa tayong nalaman kay boss. Ah, ito katry mo, meron na naman tayong bago si boss. Dahil lang sa mahabang shock. Itong motor na to, hindi namin makuha-kuha kasi nga sa likod, medyo naganon yung tayo, tabingi. Doon sa harapan, ang ibig sabihin nun, magkasalungat sila ng gulong. Oo, nagbibilitan kami nito noon.
Ay, ganyan. Yan nga, hindi pantay yung ano.
Ayan, oh, kung nakikita nyo po yung gulong, medyo tabingi. Ganito po, ah, ganito po ang tabingi. Pagdating sa may harapan naman, pakabila naman yung tabingi. May na-upload po akong ganito noon, na ang dami kong basher. Dami kong basher na lumabas, kaya daw walang kinalaman yung extra, yung extra shock. Ito si boss. Si boss nagdagdag daw ng shock ng mas mahaba sa kabila. Saan ba dyan boss yung dinagdag mo?
Ito, ito sa likod. Yung original na Honda. Eh, yung pang Euro na kasi yun eh, yung nasa harap.
Oo. Ito mas mahaba ang yung bandang loob.
Oh, yung sa ano, likod dito, ito, ito, ito.
Ah, kaya pala.
Oh.
Ito daw mas mahaba kumpara sa sukat niya doon.
Oh.
So yun. Uno. Pero nung talagang sobra yung sobra.
Oo, kasi inano ko pa talaga eh. I-diniin ko pa eh.
<laughs> Yung pala yun.
Oo. Kaya parang nag, yung ano, itinulak niya.
Oo, oo, talaga.
Di ba?
Kasi hindi balance yung pwersa eh.
Oo. Pero kung parehas sana, tutulak niya rin ito.
Oo, basta kasi pag nagpalit tayo ng shock, diba kung basta kahit na anong klaseng shock naman eh.
Oo.
Basta yung sukat ng lalagyan ng tornilyo, dapat pantay yan.
Oo.
Kung sumubra yung isa, imbalance na talaga. Mas maganda pa nga yung ano eh. Mas maganda pa nga yung mas matigas.
Oo.
Pero parehas pa rin ng haba.
Haba.
Mas maganda pa yon.
Oo.
So, <laughs> nalito kami dito. So, yun pala yun talaga. Kasi kahapon, nung inalin pa lang namin nakikita to talaga na magkaiba sila ng tayo. So, palitan mo na lang yung boss na.
Oo.
Okay. So, ang na, na lang natin ngayon ay yung alignment.
Oo.
So, nandito siya dati. In-advance na namin yung gulong. So, yan. So, ito, titestingin na namin yung align. Tara, boss. Ikaw na mag-drive.
Kasi doon sisikat eh.
So, dito na po ako pumwesto sa harapan. Para yung bigat, maramdaman ni boss kung paano yung bigat.
Okay, okay.
Bantayan pa tayo guys.
Kailangan yata ng tono. O linis.
Okay na guys, medyo gumaan na guys.
<laughs>
Hindi kagaya dati.
Okay na, no?
Okay na. Hindi kagaya dati na mabigat talaga sa kanan.
<laughs> So yun nga, katry mo okay na daw. So yun talaga yun, yung sa may gulong natin. Doon tayo nalito talaga sa may gulong. So okay na nga daw.
Masyadong malikot.
Oo. So unang testing pa lang ni boss, okay na, ramdam niya na eh.
Okay.
Pwede nang karga na madami.
Oo.
So yun, okay na.
Alright.